Sagittarius, tignan natin kamusta ang work and money mo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tignan natin. Spirit guide, mensahe natin. Okay, energy po. We have the Hanged Man. Parang ang dami niyong gustong gawin. Pero, ayan po. Parang hindi nyo rin naman alam kung ano ba yung isa-sacrifice ninyo. Ano ba yung bibitawan ninyo. Parang free floating lang kayo dito, no? Wala pa kayong actions na ginagawa. Yan. Nag-ano pa kayo? Contemplate yung iba sa inyo. Check natin. Okay, issues or energies pa. Tignan natin. We have Four of Wands. More on sa bahay. Family. More on family yung pinapakita dito. The Star. Meron ba dito nagpapaaral kayo? Nagpapaaral kayo ng, kunwari, pamangkin, kung hindi man anak, no? So, meron din akong nakikita dito. Pwede po na, ayan, magkakasama pa rin yata kayo sa bahay ng mga kapatid mo, kahit na meron na kayong kanya-kanyang pamilya or meron na silang kanya-kanyang pamilya, nakastay pa rin sila dyan. So, for some of you, pwedeng isa yon sa mga nagiging issues ninyo dito. Kasi pwedeng, yun po, maganda yung trabaho nyo, pero ang daming nakikinabang. Siguro nung una, natutuwa ka pa, no? Sagittarius, na kumikita ka at nakapag-provide ka para sa kanila. Yun lang, siguro as time goes by, nafe-feel mo na parang, teka, parang hindi na sila kumikilos para sa sarili nila, para sa family nila, parang inaasahan ka na nila. Yes, nararamdaman mo naman sinusuportahan ka nila dun sa mga gusto mong gawin sa trabaho or mga hakbang mo, ganyan. Pero kasi, diba, napapaisip ka rin, kaya sila todo suporta kasi ikaw na yung inaasahan nila. Which is, nagbibigay yan sa'yo ng stress ngayon, ng kaisipan. O, ano ba yung gagawin mo? Puputulin mo na ba yung connections mo with them? Or pagpapatuloy mo pa ba yung pagsusustento mo sa kanila? Ganyan. So, may natotolerate ka talaga dito. And siguro isa yun sa pinagsisisihan mo, Sagittarius. Tingnan natin. Pagdating sa work, ano yung issues? We have Six of Coins. Kuha pa tayo ng isa pa.
The Empress. Actually, hindi to issue eh. Actually, parang yung mas nakakatulong pa sa'yo is mga katrabaho mo. Parang ang bait-bait nila sa'yo. But let's see. Vacation. Meron bang malapit na ditong mga anak? Yan o, kaya din yung iba siguro sa inyo, nababurden na kayo dito. Kasi nga, ang daming umasa sa inyo, eh, magkakaroon na kayo ng sarili nyong anak or sarili ninyong family. Sagittarius, ayan yung nakikita ko dito. So actually, wala akong nakikita dito na ano ha, na parang hindi ka nga stress sa work eh. Mas stress ka sa family mo. Yun yung pinapakita dito. Some of you lang, ayun, baka na nga need nyo nang mag-take ng, mag-leave, no? Or need nyo mag-vacation para maayos nyo kung ano man yung problems dito. Meron din akong nakikita dito, pwedeng may pinatayo po kayong bahay, tapos iba yung nakatira. I mean, pinagkatiwala nyo naman yan sa family members. Pero ayun, parang sumusobra na kasi talaga. Yun yung nakikita ninyo eh. Yun yung nararamdaman ninyo. So, yun. Kaya some of you, kung kayo ay nasa malayo, need nyo nang umuwi kasi po ito may aayusin kayo regarding your family life, regarding your house, your properties. Kaya lang pag-isipan mo ring mabuti ha. Kasi yun nga, kaya siguro yan yung pinag-iisipan mo kasi meron ka isasakripisyo dito eh. Sabihin natin kasi yung issues dito, hindi naman yan isang araw lang maaayos mo at makakabalik ka na sa work. Pwedeng it will take months pa. So, pwedeng yun din yung iniisip mo dito. Kasi you also need money. Don't be afraid of the unknown. Change is the natural order of things. So, may pagbabago. Okay, kaya lang kasi yung pagbabago na gagawin mo, pagbabago na pipiliin mo pagdating dito sa iyong, yan, dito, sa life mo is, okay, hindi matatanggap yan ng mga family members mo. Nakikita ko naman dito, ano, kung ito naman papakiusapan mo yung boss mo, na uwi ka muna, may aayusin ka, papayagan ka naman niya. Kaya lang kasi pwedeng doon sa pag-aayos mo ng mga kailangan mong ayusin, pwedeng doon ka makapag-isip kung babalik ka pa ba dito sa work or hindi na. Six of Cups. Pero yung iba po sa inyo, ayan, may babalikan pa po kayo at makakabalik pa po kayo pagdating dito sa trabaho. Kaya kung ano man yun, kasi nababother kayo, naapektuhan yung work ninyo. Paalam kayo dito, papayagan naman po kayo, basta valid yung reason ninyo para maayos nyo to.
Yes, meron ka talagang Sagittarius, ano, meron ka ditong family ties na puputulin. Hindi man siguro sa lahat ng family members mo, pero ayun nga. Meron ka makakaaway dito. Wala akong nakikitang issues pagdating sa work. Some of you po, ala, smooth yung work ninyo. Natural yung nai-stress tayo sa trabaho or what. Pero ito nga eh, mas dito mo pa nafe-feel na may family ka sa work. Check natin pagdating naman po sa kaperahan. We have Two of Coins. Yan, no, may pagdadalawang isip ka na talaga. Kaya nga nagko-contemplate na yung iba sa inyo. Ito din, pwedeng ganito. Baka nasira yung phone ninyo ngayon kasi Mercury retrograde or nagloloko yung phone ninyo. Hindi nyo alam kung ano ba, papaayos mo pa ba? Or bibili ka na lang ng bago. Or pwedeng may nagre-request sa'yo dito na tita, tito, ma, daddy, bili mo naman ako ng ganito, ng ganitong gadgets. So, nagdadalawang isip yung iba sa inyo. Bakit? Kasi kapapalit lang nung tao na yon <laughs> na nagre-request sa'yo. Tapos, ayan na naman. Ah, tingnan mo. Nagiging wise kayo ngayon eh, pag handle ng money ninyo. Kasi ayan, pinanghihinayangan nyo po yung mga ginastos nyo nakaraan. No? Nagbabagong buhay na kayo dito, di na kayo masyadong galante. Bakit? Kasi ang iniisip ninyo dito, paano ko mapapalago yung pera ko? Ano pa yung pwede kong gawin? So, parang instead na gastusin mo yan sa ibang tao, invest mo na lang yan. Yung iba sa inyo, ganyan yung gagawin ninyo. Yes, yung iba po sa inyo, medyo malulungkot talaga kayo sa una, no? Kasi bakit? Malalaman mo kasi na ganito pala yung treatment nila sa'yo pag wala kang maibigay. Ten of Coins. Ayan po. Nine of Coins. Ang ganda ng pera mo. Basta mahanap mo talaga, no? Or makapaghanap ka pa ng other work or ano yung tawag doon, sideline. Paganda po ng paganda yung pera mo. Alam mo ba, kayang-kaya mo daw payamanin yung sarili mo. The Magician. Siguro lang yung iba sa inyo kung hindi naman kayo maselan sa work, no? Basta legal lang din naman yung ginagawa ninyo. Yan. Talagang iniisip ninyo pera. Nakafocus kayo dun ngayon because you have dreams, you have goals. Minsan kasi kulang din naman talaga kapag lakas lang ng loob yung mayroon ka, diba? Kailangan mo din talaga is pera. Money is power nga, sabi nila. Five of Wands, ayan. So, ika-cut mo talaga yung ties mo with someone or kung kanino man. Kasi ayaw mo na ng gulo. Ayaw mo na na binibigyan ka ng kaisipan. Parang sawa ka na sa pag-aaway. Parang ayaw mo na makarinig ng sermon. Ayaw mo na makarinig ng, ano ba, pag, alam mo yun, parang dumadaing sa'yo. Ayun, madaming dumadaing sa'yo dito.
Purse, wallet. Tignan mo. Pursue your true wealth. Sabi ko sa iyo eh, kayang-kaya mong payamanin yung sarili mo. Mas maging honest ka sa sarili mo. Mas maging loyal ka sa sarili mo. Lottery. Bet on yourself. So, kung may gagastusin ka man, di ba, kung yung iba sa inyo, wala pa naman kayong asawa, improve nyo yung sarili nyo, improve nyo yung skills ninyo. Huwag kayong manghinayang sa gagastusin nyo sa sarili ninyo. Parang isipin nyo na yan ay investment po ninyo. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come, Sagittarius.